Tama na. <laughs> Shout out kay ano, Colson, may-ari ng aircon na ano, si Sir King, Aircon King. Aircon King, dito na. Nakalagpas isang taon na. Kami na ang maintain na daw. Dumi, no? Ano? So yun guys, yung naririnig yung sounds, videoke yon. Normal day in the Philippines yan. Makita na kita sa inyo. Normal day na yan sa Philippines. Yan. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Oh, poste ng ano, outdoor ng aircon. Dito tayo maghahagdan mamaya. Akit to. Yung drainage niya, oh. Drainage ng aircon. Yan. Oh, kita mo? Ano yan, may party dyan. Videoke. Yan. Dol, buti pa sila, videoke, videoke lang, Dol, oh. Tayo, hanap buhay.
Gusto mabuhay eh.
Lagi lang naman, kayo lang naman nabubuhay. Dol, kayo lang naman nabubuhay eh. Kayo naman lagi eh.
Takbo yun.
So yun guys, isang taon mahigit. Dumi.
Alalayan mo nga to.
Mahina na raw lumamig. Siyempre, dahil marumi na, matik, linisin siya. Yung harness pa naman yung mga problema niya, no? No? Issue ng unit na to. Mga wiring-wiring na yan. Mga wire. Mahina, no? <coughs> Oh, buti na lang meron tayong pandukot, tol, ha.
Wala nga, sa likod, oh.
Dumi, no?
Dumi yan.
Oh, guys. Oh, tignan mo, dikit yan, guys, oh. Magaling din yung nagkabit dito, eh. Kasi, oh, tignan mo. Oh. May allowance siya. Pero
Allowance, eh, may shadow naman.
May bangga, oh. Pero at least meron tayong pandukot dyan. Handa tayo dyan.
So, ayan na guys, inakyat na ng kasama natin na yan, si Aldi Guzman, nakaakyat na, nililinis na yung outdoor din. Yan na, tinetesting na natin yung aircon after natin i-cleaning. Yun ang pinaka-SOP niya. Before and after testing.